Ano kayo masarap kainin dito?
Uy, tol!
Uy!
Saan mo punta?
Hmm.
Sama ko, uy!
Ba't nandito ka? Uy, sama ko! Oh, sinusundan na naman ako nun ah.
Dito nga pala ako magfo-food trip sa may Chowking. Bago nga pala ako makapasok sa loob, eh may nakita ako na meron silang mga pagkain na tig ninety-nine pesos lang. Wow! Ang mura!
Ma'am, bago niyo po to, ma'am. Bago? Ito yung bago ng Chowking, ninety-nine lahat? Oh, ninety-nine lang. Mura. Ma'am, ordering ko po lahat. Oh, ba't nandito tong taong to? Ba't nandito ka? Ito kanina ka pa ha.
Alam ko, tol, dito ka didiretso kasi yung escalator patutok dito yun eh. Ito ka, upo ka na.
Bukong to ah.
Bali dito nga pala ako magfo-food trip sa may Vista Mall Taguig. Tanaw na tanaw agad dito yung food tripan ko, Chowking. Sa mga hindi nakakaalam ng Vista Mall Taguig, eh, i-search nyo na lang sa Google Map, makikita nyo agad to. So paano, magfo-food trip na ako ha? Meron silang tig ninety-nine pesos na Chinese style fried chicken with drinks na rin yan. Meron din silang chicken chop, egg fried rice with drinks na rin. Meron din silang asado siopaw na may chicharap. Syempre, with drinks na rin yan. Meron din silang wonton mami with drinks na rin yan, ninety-nine pesos.
Nandito nga pala ako sa may Vista Mall Taguig dito sa may Chowking kasi paborito ko talaga mag-Chowking eh.
Oy.
Paborito ko mag-food trip dito. Ang problema nga lang, ikaw yung problema.
Ano? Uy, ba- bakit ako?
Sumunod ka na naman sa akin, nagpalibre ka na naman. Walang joke ka ba?
Eh, ikaw kasi, na nakita kita sa escalator eh.
Huwag ganun pare. Kalain mo na meron silang tig ninety-nine pesos na mga pagkain tulad nitong wonton mami nila.
ninety-nine lang?
ninety-nine pesos, ganito yung serving, ang dami.
Uy.
Tapos, with drinks na rin yan.
With drinks.
Coke. Coke pa yan ha, ninety-nine pesos, di ba? Ang lupit no, dito sa Chowking, meron na silang affordable na food trip dito. Di naman no, hindi tinipid mo no. Grabe.
Grabe.
Uy. First bite natin man ha.
Sige.
First bite. Sarap man. Lagyan natin ng chili oil. You know.
Chili oil.
Mm. Grabe. Panalo to, sarap. Bukod nga sa Mami Wonton nila, meron din sila ditong tig ninety-nine pesos.
Oy.
Asado siopaw.
Asado sopaw?
With chicharap na.
Chicharap.
Heka, with drinks na rin yan.
Uy.
Uy.
Combo million ah.
Combo man. Buri mo, ninety-nine pesos. Gantong set na. Ngayon, titikman natin. Ito yung asado siopaw nila. Uy.
Wow.
Kita mo yan man, oh.
Ang daming laman ah.
Grabe. Grabe man, ang sarap. Mm. Mm.
Meron din sila dito tig ninety-nine pesos na malaking fried chicken with rice na yan, man.
Uy. Uy, sinawsaw mo gravy.
Laki, oh. Tignan mo man kung gaano kalaki yan.
Grabe yung chicken yan, oh.
Hmm. Diba, laki, oh.
Uy.
Crispy man. Sarap. Grabe, panalo to. Kuha tayo dito.
Uy.
Pagang.
Uy.
Mhm. Ano?
Chili oil.
Dami niyan man, oh. Mhm.
Grabe ka talaga, idol.
Mm. Tapos lalagyan mo pa ng chicharap sa ibabaw. Mm. Meron pa rin sila ditong tig ninety-nine pesos.
Uy, ano yan?
Chicken chop, egg fried rice. Uy, <laughs> ninety-nine pesos lang yan.
Uy.
Tinan mo yung tsura, oh.
ninety-nine lang yan?
Tapos may kasama ng coke yan, man. Tapos yung fried rice nila, tinan mo may mga laman, oh. Hindi tinipid, oh. Mm.
Do you think, idol?
Grabe. Yung fried rice nila, tol, kahit hindi na partner ng ulam, eh.
May tindig na.
Mm, sarap. Ang laki, man. Tignan mo kung gaano kalaki yan. Kalapad.
Okay, no?
Mm. Malaman pa, tignan mo. Mm. Guys, pag pupunta kayo dito sa Chowking, try nyo to. Sarap na ito. Yung sauce niya manamis-namis. Yan. Mm. Chili oil.
Chili oil.
Ito, tol, hindi to ninety-nine pesos ha.
Oy.
Iba presyo na ito. Bale, in-order ko to kasi paborito ko to eh.
Oy.
Pero guys, try nyo yung mga tig ninety-nine pesos nila. Panalo yon. So, tikman natin, man. Uy, beef chow pan with toppings na siomai. Yung mga karne siya, oh. Diba?
Grabe, solid.
Mm. You know? Grabe, panalo to.
Mm. Ito nga yung huli natin kakainin. Ewan ko kung panghimagas to o dessert, di ba? Kasi ito may pangalan, Choco Pao. Pa, eh, di ibig sabihin, siopaw siya ng chocolate.
Choco Pao.
Di ba?
Yes!
seventy, seventy-five pesos.
Parang ganun, parang ganun.
First time lang ako makakatikim nito. Tikman natin.
Uy, ang ganda ng lining ah.
Uy! Ganda ng lining man, oh. Hop, tanggalin mo natin yung plastic, ha.
May papel ulit eh.
Tingnan natin loob, man. Uy!
Uy, grabe.
Grabe, oh. Oh.
Panghimagas nga yan, idol.
Ang sarap nito, ah. Tikman natin, man. Mm. Man, chocolate na chocolate. Sarap. Mm. Mm.